Mahugas sa plato. Tanaw man ka, mutabang ka. Ginalon among sabon diri ba ginalon. O ginalon daghan kayo. Isa ka galon ay. Isa ka galon ni. Fairy, isa ka galon. Kay nag-request ko nga daghanon og sabon. Ingon ako mga dali na ang sabon. Siyempre atong tirada pinabula-bula style man na. Lisod pud og manghugas tag dili pinabula. Ang atong hinugasan din na ang hit. Okay ra katong kuan, ibang lahi kay wisik-wisik tirada. Nakita kay gusto man tag limpyo. Gusto man jud ta og kuan atong hinugasan. Na unsa ni? As in limpyo gid kaayo katong tinilaan iring. Siyempre, Fairy na itong sabon. Kung palitan kung di Fairy, dili na ako gamiton. Kung dili ko na gamiton, kung gusto mo kaway panghugas. Bitaw yun, dili ano, ang sabon gid ni Fairy gid na siya yun, Fairy. Nya kanang kuan. Bula bula jud kay siya. Bula kay siya, basta Fairy. Then kaning tubig din he. Oh, unlimited. Masuko sila. Saan man kini paghugas na dili na to ko ng tubig. Daghan na, daghan na. Di na ang style. Daghan kay ko hugason. Mutabang mo. Tulo ra man tana sila mga unsa, daghan kay kog hugason. O kabalo ngano. Char. Daghan kay hugason yo. Uyot nga dali. Ang gipalit yo. Kani ang gipalit kung dili ko ani kay dili mo bula. Mo to wala na ko gamitan. Sila yung manghugas be. Yung sabon nila di mo bula. Wa na dadaot na. Istot. Saan na lang nila madam, dadaot na lang eh. Kung dili na ko ko ng mga baso, maduoto na ko nilang gamit. Ay naunsa. Kung dili ko na mga kutsara mga wala yot. Mamay, kababalaghan ang mga balayot, mga wala mga kutsara yot. Wala, tag 5 hon, tres Pinas yot. Wa na, guba. Guba, guba lagi. May na ko amo yot. Pag ginahinay pod, unsa pag ginahinay, unsa magpagdali o maginahinay ta. Kinahanglan. Kay magdali man ta kay maghigda-higda ba ta karon. O dili makimot sa day ko kuan chay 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 kani chay gawa makimot sa ko kay. Pag kuman ana nila mga on, manginom na sila chay. O kape. Dahil pag inom human nila inom ng kape, mga tulog. Pag human mga tulog, mamakod, mga ayo na pagkaon, mga ayo pagkaon. Nanay lang trabaho. Tulog, kaon, tulog, kaon. Dahil mga tana, dahil kung taon pagkay. Na, tiaw. Di mataktak.
Hugaw. Bago may plato yot o bago may plato kay katong tadaan nga plato yot. Ilabay sa akong amo. Dayon ingon siya nga ilabay na na kay magpalit kog bago mo to yot. Ang gikuha yot. Ingon ako nga mahal ang plato sa Pinas. Madam ambi na be. Mo to yot gihatag ni mo nilang kuan guys, oh, butangan nila pagkaon mo nila kananan. Nakaingon ka bangko, pero dili ni siya bangko ha, ilanin kananan oh. Ipaana lang na sa lamesa ba dayon ila rin kanan. Magsalo-salo na din sila tibok pamilya. Sa tabang palit ko tayo no sa kuan sa Pinas. Kay para wala kay dayon tay hugason ba. Salo-salo, mapalit ko ani ni ako. Para salo mi diri tanan mga para ba kay kuan. Kuan siya sweet, ah, lambing. Diri mo magkaon, salo mo tanan sa imong pamilya.
Maghimo diri ta silang kape yot. Master na kay ko ani yot. Dili na ko ninyo mabasta-basta. Chari sa bugera. So duha lang gina siya ka kuan yot ka takos. Duha siya inani yot. Dayon, mo din ilang tiyot o healthy kayot. Dry na siya nga mint, peppermint, ah, peppermint. Oh, peppermint lagi. Dry na siya nga peppermint. Pag magbukal day na siya yot, imo na lang hinaan kay magbukal-bukal man na siya syempre, magbukal-bukal mag-awas-awas gid na siya. Dayon, mabulin din imuhang kuan yot. Imuhang sugang ay sugang, imuhang lutuanan. So kinahanglan atong pahinayan. Ready to serve ilang kuan yot, kape og chai or tea, ready to serve na.
Magpahulay na rin tayo, guys. Dako sa tong naong ay. Mura magpanggani.